Ayan. Ayan kami dyan.
Malinaw. Pwede ba yung ma-adjustan yung malinaw? Yan siya eh.
Saan?
Meron yan eh.
Lang. Ayan, ang pangit ko talaga dito sa camera na to. So, hi guys. Ayan, pauwi na kami. Nagba-vlog kami. Kaibigan ko, kasama ko sa duty. Sabi, paakyat tayo, dali.
Malaki mo maraming viewers.
Bakla, video lang to. <laughs> Hindi ko pa to na, hindi, hindi ko pa to na-upload.
<laughs> Kaya pala.
So, aakyat kami sa ano.
<laughs> Dito ka, dito.
Saan? Ganito. Pag ganito kasi, Beshi, kita lahat. Kaya lang baka ano, eh, baka...
Sige, ganyan mo lang yan.
So, naka-duty pa ako. Char.
<laughs>
Parang maganda pala siya pag nakalayo sa atin, no? Guys, tingnan mo naman. Sweet sixteen. Buti naman walang kasama. So guys, nandito kami sa North EDSA. Nandito sila Ivana Alawi tsaka si ano, Poke. Siya po si Miss Ivana.
Gago.
Ako po ibang-iba na. <laughs> Bis, alam mo yung dati natin vlog? Nakita mo yung vlog natin dalawa? Oh my God.
Stress pa ako nun eh.
Bakit ako ba hindi? Parang fresh tayo ngayon. Guys, ganito kami ka-sweet. Doon, doon sa taas.
Hindi maganda dun sa loob ko.
Uy, wait lang bis, nahiya ako.
Hindi sa loob dito loob.
Eh, video lang naman to. Bawal ba?
Dito man.
Guys, ang ganda dito.
Sa loob, sa loob tayo mag-ano.
Ha?
Pwede mo naman siya gaganyan ipatag na.
Pwede naman daw, sabi. Parang ang ganda, ang ganda natin mga beshi pagka sa malayo. Di ba? Ang ganda ng view. Papatayin ko muna kasi may...
Bawal maniwala ka.
So guys, ayan na. Nasa mall na kami. Ano yung paninda nila? Pampaganda. Tumabi ka dito.
Pabango yan.
Parang ang ganda natin dito sa loob. Dapat pala sa loob kami lagi. Kasi pag sa labas, ang pangit namin. Mukha kaming ano, yaya. Dito mukha kaming ano, yaya pa din. <laughs> Yaya. So guys, ang ganda talaga dito sa ano, sa Ayala. Sahig pa lang kita na yung panty ko. Oh. Buti na lang naka ano ako, naka-short. Nagkirintas ako ng sarili ko, bes, oh.
Ayun cellphone.
O, di ba nangangali yung pangako? Ako lang yung tagahawak. Siya lang yung ano, Ivana, ako lang yung taga-video niya, guys. Ganon. So, sasakay kami sa escalator. Baka mamaya ma ma-traffic kami.
Maganda niyo naman.
Ano tawag doon? Natatraffic ba sa escalator? <laughs> Wait lang.
Escalator?
Ganda talaga sa ibaba, oh.
So hi guys, magbababay na kami kasi baka madikwat yung cellphone namin. Ayan, um, nasa labas na kami.
Tama na yan. Tama na yan.
Ah, tawag dito. Baka, di pa to bayad na cellphone ko guys, mahirap na. <laughs> Magbababay kami guys. Ayan. Hi kayo kuya. Ayan. <laughs> So ayan, sasakay na kami mga beshi. Di na kami magtatagal kasi sa bus yung sasakyan namin, wala kami sasakyan, baka madikwat kami. Bye! Thank you for watching. God bless. Magbabay ka na beshi sa kaibigan mo. Bye-bye.